Kumusta, mga kaibigan? Kung mahilig kayo sa mga kwentong nakakakilabot, tama ang napili ninyong video. Ngayong gabi, ikukuwento ko sa inyo ang isang tunay na nakakatakot na karanasan mula sa isang sementeryo sa Leyte. Handa na ba kayong magpaikot-ikot sa mundo ng mga multo, espiritu, at mga bagay na hindi natin maipaliwanag? Kung mahina ang loob mo, paalala ko lang, baka hindi mo kayanin ang kwentong ito. Kaya't ihanda ang inyong kumot, patayin ang ilaw, at makinig ng mabuti. Ito ang kwento ng huling gabi sa sementeryo ng Leyte.
Story time.
Sa isang liblib na baryo sa Leyte, may isang lumang sementeryo na itinayo noong panahon ng mga Espanyol. Hindi ito katulad ng mga modernong sementeryo na may maayos na mga lapida at bakod. Ang sementeryong ito ay nasa gitna ng makakapal na gubat, napapalibutan ng mga puno ng balete at mga tinik na parang ayaw kang papasukin. Ang mga matatanda sa baryo ay tinutukoy ito bilang sementeryo ng mga nakalimutan. Bakit? Dahil karamihan sa mga nakalibing doon ay mga hindi kilalang tao, mga sundalo, rebelde, at maging mga biktima ng digmaan na walang nag-claim sa kanilang katawan. Ang sementeryo ay may kakaibang reputasyon. Sabi ng mga matatanda, kapag sumapit ang 2:00 ng gabi, may mga naririnig na bulungan mula sa mga puntod. May mga nagpapakita raw na anino na gumagalaw kahit walang buwan na nagbibigay liwanag. At ang pinaka nakakatakot, may isang partikular na puntod sa gitna ng sementeryo na hindi kailanman dinadalaw ng sino man. Walang pangalan ng lapida, pero may nakaukit na simbolo, isang krus na baligtad, napapalibutan ng mga kakaibang letra na parang hindi galing sa anumang wika. Si Carlo, isang 22 anyos na vlogger mula sa Tacloban, ang bida ng ating kwento. Mahilig si Carlo na mag-explore ng mga haunted na lugar para sa kanyang YouTube channel. Narinig niya ang tungkol sa sementeryong ito mula sa isang kaibigan at agad siyang na-curious. "Perfecto para sa Halloween special ko," sabi niya sa sarili. Kaya't isang gabi, dala ang kanyang kamera, flashlight, at isang maliit na krus na bigay ng kanyang lola, nagpunta si Carlo sa sementeryo ng mga nakalimutan. 9:00 ng gabi nang makarating si Carlo sa entrance ng sementeryo. Madilim na madilim ang paligid at ang tanging naririnig niya ay ang huni ng mga kuliglig at paminsan-minsang pag-ungol ng hangin.
Ang gate ng sementeryo ay kalawangin na at nang buksan niya ito, may kakaibang tunog na parang hinintay siya nito, parang isang malalim na buntong hininga. Ang sabi niya, "Hi! Mga viewers, welcome sa bagong episode ng Pinas Horror Nights." Sabi ni Carlo sa kanyang kamera, pilit na pinapangiti ang mukha kahit ramdam niya ang kaba. "Ngayon, nasa sementeryo ng mga nakalimutan ako at sabi nila, may mga espiritu raw dito na hindi natin dapat guluhin. Pero syempre, para sa content, susubukan natin." Habang naglalakad si Carlo, napansin niya na ang mga puno sa paligid ay parang may mga mata na nakatingin sa kanya. Ang mga sanga ng balete ay parang mga kamay na gustong humawak sa kanya, pero pinipilit niyang maging matapang. "Wala namang multo, 'di ba? Imagination lang to," sabi niya, pero ang boses niya ay bahagyang nanginginig. Nang makarating siya sa gitna ng sementeryo, nakita niya ang misteryosong puntod na may baligtad na krus. Napalunok siya. May kakaibang pakiramdam sa lugar na yon. Parang may humihila sa kanya palapit, pero sabay-sabay na may bumubulong sa kanyang tainga na umalis ka na. Pero ang sabi ni Carlo, "Uy, mga viewers, tingnan niyo to," habang inilalapit ang kamera sa lapida. Pero biglang nag-flicker ang screen ng kamera niya. "Ano to, low bat na ba?" Napatingin siya sa battery indicator. Full charge pa rin. Pero ang kamera ay patuloy na nag-o-on at off. At doon niya narinig ang unang bulungan. "Carlo!" Ang naririnig niya na bulong. Hindi malinaw kung galing ito sa hangin o sa isang tunay na boses, pero sapat na iyon para tumayo ang balahibo niya. "Sino yon?" Sigaw niya, iniikot ang flashlight sa paligid. Pero wala siyang nakita maliban sa isang anino na mabilis na dumaan sa likod ng isang puno. Kinabahan na si Carlo pero determinado siyang magpatuloy. "Para sa content, Carlo, para sa content," paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili. Nagpasya siyang maglakad-lakad pa sa sementeryo, umasang makakakuha ng magandang footage. Pero habang naglalakad, napansin niyang ang mga tunog sa paligid ay unti-unting nawawala. Wala nang kuliglig, wala nang hangin, parang nagyelo ang mundo. Nang tumigil siya sa harap ng isa pang puntod, biglang may narinig siyang tunog ng graba na parang may naglalakad sa likuran niya. Lumingon siya pero wala ron. "Hello, may tao ba diyan?" Tanong niya. Pero ang sagot ay isang malamig na simoy ng hangin na parang hinaplos ang leeg niya.
Biglang may tumunog na cellphone niya. Napatalon si Carlo sa gulat. Nang tiningnan niya, may notification mula sa kanyang camera app. Nagre-record pa rin ito kahit na in-off niya na. Kinuha niya ang camera at tiningnan ang footage. Sa screen, nakita niya ang sarili niya na nakatayo sa harap ng puntod pero may isa pang figure sa likuran niya. Isang babaeng nakaputi, mahaba ang buhok at nakayuko. Pero ang pinaka nakakatakot, walang mukha ang babae, parang isang itim na butas ang dapat na mukha nito. "Ano to?" Sigaw ni Carlo at halos mabitawan niya ang kamera. Tumakbo siya palayo pero parang may humihila sa kanyang paa. Napatingin siya sa baba at doon may nakita siyang isang kamay na gawa sa putik na humawak sa kanyang sapatos. "Bitawan mo ko!" Sigaw niya at hinila ang paa niya. Pero ang kamay ay lalong humigpit at may narinig siyang bulong mula sa lupa. "Kung hindi mo kami iiwan, kukunin ka rin namin." Sa puntong iyon, gusto na talaga ni Carlo umalis. Pero napansin niyang nawala ang kanyang sense of direction. Ang sementeryo, na parang maliit lang kanina, ay biglang parang labirinto. Paulit-ulit siyang napapadaan sa parehong puntod, ang may baligtad na krus. At sa bawat pagdaan, mas malinaw ang naririnig niyang bulungan. Parang isang koro ng mga boses na nagsasabi ng parehong bagay. "Sumali ka sa amin." Biglang nag-vibrate ang cellphone niya ulit. May bagong footage na naman. Nang tiningnan niya, nakita niya ang sarili niya sa video pero iba ang itsura niya. Maputla siya at ang mga mata niya ay parang walang buhay. Sa likuran niya, ang babaeng walang mukha ay unti-unting lumalapit at sa bawat hakbang, parang may lumalabas na itim na usok mula sa kanyang katawan. Natakot na talaga si Carlo. Alam niyang kailangan niyang makalabas. Tinakbo niya ang gate, pero nang makarating siya roon, nakasara ito at may malaking kandado na parang hindi naroon kanina. "Paano nangyari to?" Sigaw niya. Sinubukan niyang akyatin ang gate, pero parang may puwersang humihila sa kanya pabalik sa sementeryo. Sa gitna ng kanyang panik, may narinig siyang isang malalim na boses mula sa likuran. "Kung gusto mong makaalis, kailangan mong magbayad." Lumingon si Carlo at doon sa gitna ng sementeryo, nakatayo ang isang matandang babae. Pero hindi siya ordinaryong matanda. Ang mga mata niya ay puro puti at ang kanyang ngiti ay parang hinati ang mukha niya sa dalawa. "Anong ibig mong sabihin?" Tanong ni Carlo, nanginginig na ang buong katawan. "Ang sementeryong ito, hindi ito para sa mga buhay," sabi ng matanda. "Kung gusto mong makaalis, kailangan mong iwan ang isang bagay na mahalaga sa'yo."
Hindi alam ni Carlo kung ano ang gagawin. Ang tanging dala niya ay ang kanyang kamera, cellphone at ang krus na bigay ng kanyang lola. Pero may naramdaman siyang kakaiba, parang may humihila sa kanyang dibdib. Napatingin siya sa krus na suot niya. "Ito ba ang gusto nila?" Tanong niya sa sarili. "Bigay mo sa akin ang krus at palalayain kita," sabi ng matanda, na ngayon ay unti-unting lumulutang sa lupa. Pero ang boses niya ay hindi na parang tao. Parang maraming boses ang nagsasalita ng sabay-sabay. Hindi alam ni Carlo kung tama ang desisyon niya, pero dahil sa takot, hinubad niya ang krus at inihagis ito sa matanda. Biglang nag-iba ang paligid. Ang gate ay bumukas at ang mga bulungan ay tumigil. Tumakbo si Carlo palabas ng sementeryo, hindi lumilingon. Narinig niya ang isang malakas na sigaw mula sa likuran, pero hindi siya tumigil hanggang makarating siya sa kanyang motor at umuwi. Nang makauwi si Carlo, agad niyang tiningnan ang footage sa kanyang kamera. Pero ang nakita niya ay hindi ang inaasahan. Sa halip na ang mga video ng sementeryo, ang tanging laman ng kamera ay isang loop ng kanyang sariling mukha, maputla, walang buhay, at nakatingin ng diretso sa kamera. At sa bawat segundo, ang kanyang mukha ay unti-unting nawawala, hanggang sa maging katulad ito ng babaeng walang mukha. Hanggang ngayon, hindi na muling bumalik si Carlo sa sementeryong iyon. Pero sabi ng mga kaibigan niya, tuwing alas 12 ng gabi, naririnig daw nila ang boses ni Carlo sa kanyang mga lumang video kahit na wala siyang sinasabi. At ang kanyang channel, may mga bagong video na nag-a-upload kahit na hindi na siya gumagawa ng content. Kaya, kung sakaling mapadaan kayo sa isang lumang sementeryo sa Leyte, mag-ingat kayo. Huwag magpapakita ng kawalang-galang sa mga puntod. At huwag na huwag kayong magdadala ng kamera dahil baka, katulad ni Carlo, hindi lang footage ang makukuha mo, kundi isang bagay na hindi mo na maibabalik. Salamat sa panunood, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang video na ito. Kung may sarili kayong nakakatakot na kwento, i-comment sa baba. Ang tandaan, mag-ingat sa dilim.